3 months na. 3 months kang ginugulo ng babae kasi may pagtingin sa'yo. Kinausap pa niya, no?
Hindi ko po matandaan.
Meron. Sige, isipin mo ha. Para malaman mo. Sa anak mo, madam.
Thank you po.
Okay. Lapit mo na ano mo. Okay. Yan lang po. Ganyan lang.
Wala siya, hindi sa
Diretso tayo sa palipad hangin. Ang tawag po dyan, palipad hangin na.
Panay gagambala pala.
Pikit. Pag hindi kaya, sabihin mo lang ha. Sa tour, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Puh! Oh, babaklasin mo na to. Tatanggalin mo na. Ah, babae! Tatanggalin mo na to ha. Nagkakaintindihan. Sagot lang. Puh! Nagkakaintindihan. Ha? O, gamitin mo dalawang kamay mo. Mula ulo. Matikas. Ayaw sumunod. Tikas oh. Galit pa yung mukha oh. Ay, wag mo kong ginaganyan. Wag mo kong ginaganyan. Gamitin mo yung kamay mo. Ayaw.
Tigas
Pag ganito tayo, matibay ito.
Tibay.
Lumalaban to. Ayaw mo talaga. Ayaw mo. Rexum GI. Puh! Oh, tatanggalin mo. Ha? Ba't ginaganyan ng mukha? Yung mata mo. Parang nanlilisik ka. Ay, nako. Tanggalin mo. Gamitin mo to. Nako, matibay ito. Tagalabasan. Oh, ano? Makipag-ano ka sa akin? Ha? Makipag-ano ka sa akin? Ha? Ha? Makipag-ano ka? Mahabang buhok ko. Payat lang. Ano? Ah. Tingnan niyo po yung mata niya. Galit po yan. Galit yan. 3 months na eh. Sige.
May gusto po sa kanya. May gusto po sa kanya.
Meron po. Sige, ako nang bahala sa'yo ha. Total, ayaw mong umano sa akin. Wala akong pakialam sa'yo, na? Ha? Ha? <coughs> Ayaw mo talaga. Isa sa malili. Puh! Oh. Nananadya ka? Tatadya ka mo ako?
Hindi po.
Hindi po. O, aalisin mo pala nilagay mo rito. Ha?
Opo.
Alisin mo. O, bakit kanina tinatanong kita, ang tagal mo sumagot? O, dalawang kamay. Sige. Huwag ka nagkakagusto rito, ha?
Opo.
Ha? Kababae mo tao, eh. Ha? Sagot!
Opo.
Kanina tinatanong kita. Ang tagal mong sumagot. Sige, ano mo? Mahal mo ba to? Ha? Sagot! Mahal mo? Opo. Hindi pwedeng ganun ha. Ha? Kasi iba ang pamilya nito, no? Ano?
Opo.
Sige, baklas! Ayop ka. Pahirapan mo ako. Sige, tanggalin mo. Sige pa. Ikaw may gawa nito? Ha? Hirap makatulog? Palipad hangin? Ikaw? Sagot!
Opo.
Malaking gusto niya po eh. Sige pa, sige pa. Tanggalin mo lahat yan. O, kunti na lang, kunti na lang. Paready po ng isang baso sa kanya. Isa lang. At kailangan niya po ng 3 araw iinumin. Sa'yo tayo, isa lang. Tama na yun.
Tama na yun.
Opo. Sige pa, kunti na lang. O, pasensya tayo ha. Ha? Nagpalipad hangin ka. Babalik ko sa'yo ha.
Opo.
Okay, sige, sige. Baklas, baklas, baklas. Kunti pa! Okay, shout out sa mga tumulong sa akin. Kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita. <coughs> Medyo <coughs> nagpapagaling po tayo. At awa po ng Ama talagang ito po, lumalakas na po tayo ng paunti-unti. Pero yung paggagamot po natin, tuloy po yan. Tuloy natin. At marami po nangangailangan sa atin. Sige ba? Kunti lang. O, pasensya tayo ha.
Opo.
Tapos ka ngayon sa akin. Ha?
Opo.
Hindi ka ba natatakot sa akin? Ha?
Opo.
Natatakot. Eh, huwag kang gagawa ng ganyan. Ha? Bakit ang dami nyo rito? Ha? Bakit sobrang dami nyo rito sa lugar na to? Sa Cabangan? Ha? Ha? Nag-aral ba kayo? Inaral nyo yan? Hindi. <coughs> Ah, sinalin. Ha? Ah, sinalin. O, sige. Okay. Kunti na lang. Sa ulo, sa ulo. Ayan, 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 ayan. Ayan, kunti na lang, kunti na lang. Pasensyahan tayo, walang yakang. Panginoon kong Hesus, sa akin man dakila, huminga ako ng basbas sa'yo na ibalik ko ang inilagay sa taong ito at siya ay masiraan ng ulo. San Ipratris, Akmek, Atal! Puh! Walang yaka ha. Sa iyo ko'y babalik to. Sa ngalan ni Jesus. Pangalan?
Eliezer. Eliezer.
Listen. Tubig po, palagyan ng konting asin. Alam mo nga sinabi mo, sir? Wala akong matandaan? Okay po, may video tayo. Pwede pong panoorin nyo na lang, ha? Ah, pinasukan ka po, babae.
Ikaw ba ako naman?
Kalahati lang. Tapos maglagay ka sa isang bote, isang bottle. 3 araw nyo iinumin.
I-refill mo
Refill, refill.
Isalin yung
Up.
Oo, yan na po.
Salin mo yun.
Okay. Maraming salamat. Maraming salamat at patuloy tayong bumabangon. Malaki na pong pinayat ko pero lalaban tayo. At yung unti-unti na po ako lumalakas. Kunting pahinga lang to at inom ng gamot, pati herbal.
Salin mo sa May Sasabo.
Maraming salamat. Puh!
Yan, hanggat di maubos talaga.
Opo, salin nyo po yan, salin nyo.